Pag mayroon ka, hala, ito pa siya gagamba, oh. Gagambang talaan. Ayan yung mga kabro. Gagambang ano. Ibang gagamba na naman ito, mga kabro. Yun, oh. Di siya gumagalaw. Yun, laki ng gagamba. Anong gagamba to, Pogi?
Po?
Anong gagamba? Gagambang ano?
Kabalan.
Kabalan?
Opo.
Lumalaki yan siya?
Opo.
Yun pala yung gagamba, oh. Gagambang kabalan daw. Gagambang kabalan. Yun na. Yun. Tumakbo. Tumakbo siya. Tumakbo siya.